Malaking insulto, yan ang tawag ni Senator Ping Lacson sa nilagdaang PH-US trade deal kung saan ibinida ni Donald Trump ang pagbubukas ng bansa sa mga produktong gawa sa Amerika na walang kailangang bayarang taripa. Pero ang Pinoy products na papasok sa US, kailangang magbayad ng 19% tax. Bumaba lang ito ng 1% sa naunang tariff threat ni Trump earlier this year. Sabi ni Lacson, "It's the worst insult a host can throw at his guest." Diretso pa niyang sinabing panahon na para maghanap ang Pilipinas ng iba pang trade partners. Nababahala naman si Senator JV Ejercito dahil nadehado tayo sa naging deal. Naisahan pa raw tayo ng US at kung tunay nga na kakampi ang mga Kano, sana'y patas man lang ang naging agreement. Pero si Senate veteran Tito Sotto nanatiling maingat ang pagsusuri at mas pinili munang maghintay sa official records ng Malacanang. Si PBBM ang unang Southeast Asian leader na nakipagkita kay Trump sa kanyang second term. Ang deal ng Pilipinas ang panglima sa mga naisarang kasunduan sa loob lang ng 3 months, habang nag-uunahan ang iba't ibang bansa makipag-negotiate para mapababa ang taripa bago ang August 1 deadline.
Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni General Orlando De Leon. Sabi niya, "Are you implying China, sir?" <laughs> Kasi shinare ni General De Leon ang saloobin ni Senator Ping Lacson tungkol sa deal, kasunduan ni President Trump and <laughs> PBBM, yung 19-0. 19-0, <laughs> tayo, mapapatawan nila ng 19% tariff yung produktong dadalhin sa US, ang Amerika, zero, libre. <laughs> Kaya sabi ni Senator Lacson, "It is time for us to look for other trade partners." <laughs> Tapos sabi niya, "If I may add, it is the worst insult that a host," no, no, no. "If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest." <laughs> Worst insult. Okay. So, basahin ko yung buong ano. So, panahon na daw maghanap ng other trade partners. Kaya tanong ni General De Leon, "China ba yan, sir?" <laughs> Wala. Inaaway nila kasi ang China eh. Okay. Ito. Worst insult. Yan ang title ng post ng News 5. Ito, shinare lang ni General De Leon. Worst insult Ganito inilarawan ni Senator Ping Lacson ang kasunduan nina President Bongbong Marcos at US President Donald Trump kung saan ibinaba sa 19% mula 20% ang tariff rate na ipapataw ng Amerika sa Pilipinas simula Agosto. Ayon sa senador, panahon na para maghanap ng iba pang trade partners ng Pilipinas. So sabi ni Lacson, 19 versus 0 tariffs is definitely not the most fair deal between decades-old friends or allies like the United States and the Philippines, saad pa ni Lacson. If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest. <laughs> Tapos, ano kaya? Ipagmamayabang kaya nila ito sa SONA? <laughs> Abangers! Oh. Malala ko tuloy si Secretary Jonvic Remulla. <laughs> Yung post niya kahapon, tinawag niyang taong bayan na nasasalanta ng bagyo, abangers. Kaya binabati ko siya ngayon. Abangan natin sa SONA. Baka ito ang ipagmayabang. Yeah! Top negotiator daw si BBM. Inatik-atik ni President Trump. <laughs> Sa post ni President Trump, sabi niya, "BBM, he is a respected leader in his country." <laughs> Talaga ba? Punta kayo dito sa Mindanao. Kung anong klaseng respeto ng taga Mindanao para kay BBM. He is a respected leader in his country. He is very good, a tough negotiator. Oh, anong tough negotiator? Matindi daw, marunong daw eh. Kaya yung 20% na tariff na ibaba niya ng 19. Kaya tinatawag siya ngayon na 1% president. <laughs> Kailan in exchange? In exchange naman, <laughs> open market ang Pilipinas. Ala, magbaha ang mga US products sa atin dito, wala silang tariff, zero. Yon ang tatak BBM, palakpak. Plus, militarily. Yun. Makikipagtulungan daw ang Pilipinas sa Amerika in terms of military capabilities. Yan. Pupunuin tayo ng armas militar. Oh. Dadagdagan daw ang mga missiles dito. Dadagdagan ng mga US unmanned weapon system. <laughs> Ano pa?
Magtatayo sila dito ng planta ng ammunition. Yung mga bomba, basta, yung gamit panggera dito gagawin sa Subic. Yan. <laughs> Yan ang bunga ng biyahe ng ating Pangulo. Gumastos ng how many millions, I don't know. Kung ilang members ng kanyang delegation doon, ginastusan natin yun. Tapos ito lang ang kanilang nagawa. Na ibaba lang ng 1% yung 20%, tapos libre ang Amerikano na magpadala ng kanilang produkto dito. Walang ano, ay sos. Kaya agree ba kayo sa sinabi ni Senator Lacson na it is the worst insult? <laughs> Oh, basa tayo sa mga comments. Worst insult. <coughs> Raul Anchita, indeed, 19 versus 0. No need to reach grade 2 to know the answer. Very sad for <laughs> Filipinos. Armelin Espirito, same opinion, sir. Ed Resnick, PRRD's triangular diplomacy was the best. Mataas lang kasi ang pride at hambog ng mga Pinoy. Hinahamak ang China, eh mas dukha pa ang Pinas kumpara sa China. Speaking of China, talagang hindi tayo papayag na agawin nila ang ating mga isla dyan sa West Philippine Sea. Kaya hindi yun rason para awayin natin ang China. Sabi nga ni VP Sara, yung agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea or South China Sea does not speak the whole dimension of Philippines-China relationship. Mula't simula, nakikipag-ugnayan na tayo sa China. Kaya nga ang daming mga Intsik dito eh. Ang wife ko, siguro mga 50% ang dugo niyang Intsik. Dr. Jose Rizal, may dugong Intsik. Si PRRD, dugong... Ang dami natin kung huwag nating awayan ng China. Pag-usapan lang na maigi yung teritoryo na yan, kailang dapat kaibigan natin ng China, kaibigan ng US, friends to all, enemy to no one. O ano ngayon? Happy tayo sa ginagawa ni Uncle Sam sa atin, 19-0? No way, no way. Niloloko lang tayo. Ay, hindi ako anti-American ha. Kailang pagdating dito, kawawa tayong mga Pilipino.
Glenn Sangonit, and yet we continue to be their lackey. I think it's better to negotiate with China. Let China give us back our islands within our EEZ and will expel all pseudo US bases here in the Philippines so China can take back Taiwan, which is not surprising. Yeah, wala tayong pakialam sa Taiwan. Kunin nila yung Taiwan. Kanila naman talaga yan eh. Eh bakit tayo nakikisawsaw sa problema ng China, Taiwan at saka US? Eh wala na ang ating administration ngayon. Nagpagamit na ng todo-todo sa US para sa problema ng China, Taiwan na yan. God save the Philippines.